Napasakamay naman ng P N P ang Provincial Most Wanted Person matapos maaresto ng Teresa P N P dahil sa pagkakasangkot nito sa iligal na droga. Tinutukan niya ni Patrolwoman Marivic Bautista.
Bunga ng bagsak ng isang most wanted person provincial level sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa isinagawang manhunt operation ng mga tauhan ng Teresa Municipal Police Station sa Barangay Bagong Bayan, Teresa, Rizal. Kinilala ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director, Rizal Police Provincial Office, ang sospek na si alias Jark, tatlumpu't siyam na taong gulang, nakatira sa Teresa, Rizal. Binasahan ng kanyang karapatan si alias Jark at kasalukuyang nasa Teresa Custodial Facility para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Pinuri naman ni Police Colonel Maragon ang matagumpay na pagkakaaresto sa lahat ng lumalabag sa batas dahil ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng mga tauhan ng Rizal P N P sa kanilang sinumpaang tungkulin. Patuloy ang kampanya ng kapulisan ng Rizal laban sa anumang uri ng kriminalidad tungo sa bagong Pilipinas na payapa at ligtas.
Mula dito sa Rizal Police Provincial Office, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.